Universal Studios.
Take exit 11B, then merge onto WC Fields Drive.
At ayun na, GoFam, nakarating na tayo dito, Universal Studios, California. Okay, so ayan na.
Sige.
Uwi! So yan, daming tao dito, GoFam. Ayan, oh, nakapila sila kasi hindi pa nag-open. O, 'di ba? Pero syempre, dahil sikat tayo, GoFam. O, 'di ba? Syempre, mauna tayo. Ayan, oh, papasok na tayo. Sila, dyan lang muna sila, chill lang muna. Tayo, dire-diretso na tayo dito, GoFam. Ayan, oh. Woo! Mauna na tayo. Bye-bye sa inyo. Mauna na kami. <laughs> Okay. Grabe, parang kang nasa mga movies, GoFam, pag nandito ka. Ayan, oh. So, yun sila, pila-pila lang sila dyan. Tayo, mauna na tayo. 'Di ba? Siyempre, pag farmer, lagi na una. So, dito, grabe ang layo, ang laki. 'Di ba? Ang lalim, ang taas <laughs> ng escalator nila. So, eto, dadaan ka dito para makapunta ka dun sa kung saan yung mga nasa rides nila. Pero pupuntahan natin dito yung Mario, GoFam, kasi nung bata ako, sobrang paboritong paborito ko yan eh. Kaya gusto ko makita yung Mario Land. Mario Land. Ayan, oh. So, yan yung view. Grabe, buong LA, GoFam. So, yan, di pa nagawa yung rides. So, pababa tayo ngayon. Grabe, oh. So, wala pang tao kasi tayo-tayo pa lang. Ayun, oh. Yun, dun sa taas, dun tayo galing, GoFam. Taas, nandito na tayo, Super Nintendo World. Woohoo! Ayan, oh. Grabe, parang nananaginip dito. Etong-eto yung mga ano, karakter, yung mga nakikita lang nun nung naglalaro ako ng family computer, GoFam. Ayan sila, oh. Sa Mario. Ayan, oh, yung mga coins. Sarap kolektahin, GoFam, oh. Ganda. Yan, lakad-lakad. Yung mga kalaban, oh. Ayan, mga modern na yung mga, pero more or less ganyan yun, no, GoFam. Yan yun, yan, yan, yan. Yun, oh. Saging pa dyan. So, dito yung sa, ayan, sa loob. Ang kulit, oh. Diba? Ayan, pila-pila ulit. Tapos, andito si King Koopa. King Koopa! Kaya lang gray si King Koopa. King Koopa? King Koopa. <laughs> King Koopa. Ayan, mga naglalaro ng ano, Super Mario. Ayan, eto sa loob. Ayan na, grabe. Sobrang ang saya-saya ko, GoFam. Punta tayo dito, 'di ba? Kahit na kinuhol yung ating taniman, ulan ng ulan. O, 'di ba? Pasyal-pasyal din pag may time, GoFam. Pasyal-pasyal din pag may time tayo. So, ito yung mga bomba, ayan, oh. Pag naglalaro kayo, ito ng mga yun. So, as in, nakikita mo na siya sa totoong buhay. Yun, oh.
Ganda dito, GoFam. Parang ayaw mo nang matapos yung oras. Parang ayaw mo nang umalis dito. Diba? Ayan o, lahat ng mga problema mo makakalimutan mo. Tapos paglabas mo ulit, maalala mo ulit. Uy! What's up, GoFam? Okay, naiwan natin yung sombrero natin, GoFam. So, ito ng bagong <laughs> sombrero natin yan. <laughs> Ito na yung nilalarong bata ko, GoFam. Yan o. Toing, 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 <laughs> toing, toing.